Hi everyone! Magandang umaga, tanghali, hapon at gabi sa inyong lahat. Ako si Lerma Novales Sarmiento, ang writer at author ng aklat na to na pinamagatang Life in Three Parts. At sa araw na to, ang topic ko ay Vice Ganda, bastos ka sa mata ng Diyos at may sakit ka sa utak. Tayong lahat ay tinawag ng Diyos para maging liwanag at asin dito sa mundo. At ang ating misyon ay maging kaisa ni Jesus na magbahagi ng ebanghelyo sa buong mundo. Ipinahayag ni Jesus ang katotohanan at sinabi niya, "Hindi niyo ba nauunawaan na templo ng Diyos ang inyong katawan, templo ng Espiritu Santo?" At sinabi ni Jesus na ating parangalan ang Diyos sa ating katawan. Well, ang katotohanan, ang ating katawan ay sagradong tahanan ng Espiritu ng Espiritu Santo at pansamantala ring tahanan ng kaluluwa nating mga tao. Ang ating kaluluwa ay siyang espiritu at buhay na tinanggap natin sa Espiritu Santo na siyang aalis din sa ating katawan kung kaya tayo mamamatay at lilisan dito sa mundo. At sa oras na umalis na ang kaluluwa natin sa ating katawan, ang ating katawan ay mamamatay at ibabaon lang yan sa lupa o kaya ay susunugin. At yung ating kaluluwa ay muling babalik sa Espiritu Santo para humarap sa paghukom base sa ating mga gawa at pananampalataya. At kung dito sa lupa, hindi natin kinilala at inibig ang Espiritu Santo sa ating puso, isipan at kaluluwa, na siyang ating Diyos at Amang Espiritual ng ating kaluluwa, ang ating kaluluwa ay hindi makakapasok sa langit sapagkat itatakwil tayo ng Espiritu Santo at hindi niya tayo kikilalanin ng kanyang anak kung hindi natin siya iibigin ng higit sa lahat at sasambahin na ating Diyos at Amang Espiritual. Honestly, sa banal na kasulatan, ipinagbabawal ng Diyos ang pumatol ka sa kapwa mo, lalaki o kapwa mo babae. Sapagkat ang katawan nating mga tao ay sagradong tahanan ng Diyos at dalawang kasarian lang ang nilikha ng Espiritu Santo, lalaki at babae lang. Itong si Vice Ganda, hindi niya naunawaan na maging ang kanyang katawan ay templo ng Espiritu Santo at ang Espiritu Santo ay ang siyang may pag-aari ng kanyang katawan at kaluluwa. Itong si Vice Ganda ay nagmataas at nagmayabang At naging ugali niya ang manlait ng kanyang kapwa, na hindi niya nauunawaan na maging ang katawan ng kanyang kapwa na kanyang nilalait o inaalipusta ay sagrado ring tahanan at templo ng Espiritu Santo. Ang una ni Vice Ganda na nililibak at inaalipusta ay hindi ang kanyang kapwa. Naging ugali ni Vice Ganda, dahil artista siya, binabayaran siya ng ABS-CBN, ang naging ugali niya ay magpatawa, pero yung pagpapatawa niya ay hindi nagbibigay ng kagalakan sa mga taong kanyang inaalipusta at iniinsulto. At dahil mas sinamba ni Vice Ganda ang pera at ang kanyang sarili, ang kanyang kaluluwa ay naligaw ng landas. Kinalaban niya ang Espiritu Santo, namusong siya sa Espiritu Santo, at mas inibig niya ang kanyang sarili at pera. Pero hindi naunawa ni Vice Ganda, ang kanyang buhay ay may simula at katapusan dahil ang Espiritu Santo na siyang may pag-aari ng kanyang buhay ay ang Alpha at Omega na siyang Diyos na parati ring kasama ni Jesus nung si Jesus ay naririto pa sa lupa. Sinabi ni Jesus na ang aking mga salita ay hindi nagmula sa akin, kundi sa Amang nasa akin. Sinabi ni Jesus na ako ay nasa Ama at ang Ama ay nasa akin. Ako at ang Ama ay iisa. Ang katawan ni Jesus ay templo ng Espiritu Santo. Ang katawan ko ay templo ng Espiritu Santo. Si Jesus ang naging daan, buhay, liwanag at katotohanan para makilala ko kung sino ba talaga ako at kung bakit ako umiiral at nabubuhay dito sa mundo. Tinanggap ko kay Jesus ang katotohanan ng aking katawan ay templo at sagradong tahanan din ng Espiritu Santo. At ang Espiritu Santo na sa aking katawan ang tumawag sa akin para gawin ang aklat na to para magbahagi ng Ebanghelyo sa buong mundo. At ipakilala na siya lang ang nag-iisang Espiritu at Diyos na siyang may pag-aari ng buhay nating mga tao na dapat lang nating kilalanin na ating Diyos at Amang Espiritual at ibigin ang higit sa lahat para maging kapatid tayo ni Jesus sa Espiritu at maging anak ng Diyos na pinabanal at anak ng Espiritu Santo. Narito na tayo sa huling panahon at maraming tao ang patay ang kanilang buhay espiritual na sa ngayon ay mas naging maibigin sa kanilang sarili at pera. Katulad ni Vice Ganda, namusong siya sa Espiritu Santo, kinalaban niya ang Espiritu Santo, at binago niya yung templo ng Espiritu Santo ayon sa kanyang kagustuhan.
Wala kang itatago sa Espiritu Santo dahil siya yung may pag-aari ng ating buhay. At lalaki ang totoong kasarian ni Vice Ganda na tinatalikuran ni Vice Ganda. Hindi niya tinatanggap ang katotohanan na lalaki siya. Kung kaya si Vice Ganda ay namuhay sa kasinungalingan at pagkunwari. Binihisan niya ang kanyang sarili ng damit pambabae. Nagsuot siya ng wig sa kanyang ulo para magmukha siyang babae. Naglagay siya ng makeup. Pero sa mata ng Espiritu Santo, isa siyang ulupong, Judas, demonyo, na nagbabalat kayo. Na akala mo'y anghel dahil marami siyang tinutulungang mga kabataan na pinag-aaral, sinusuportahan niya na sa scholar, mga scholarship, may mga scholarship siya na tinutulungang mga bata. Pero yung lahat ng ginagawa mo, Vice Ganda, wala yung value sa mata ng Espiritu Santo. And besides, marami ka rin na mga kabataan na iniligaw ng landas, na inidolo ka para maging katulad mo na maging bakla, at tumalikod sa Espiritu Santo at kalabanin ang Espiritu Santo. Honestly, tambak-tambak ang kasalanan mo, Vice Ganda, sa Espiritu Santo, na siyang Diyos na may pag-aari ng iyong buhay. At sa oras na tanggalin ng Espiritu Santo ang kaluluwa sa katawan mo, Vice Ganda, talagang talaga sinasabi ko sa iyo, mamamatay ka, lilisan ka dito sa mundo, at ang iyong kaluluwa, hindi yan makakapasok sa langit. Gawa ng kasalanan na ginawa mo laban sa Espiritu Santo na siyang Diyos na may pag-aari ng iyong katawan at kaluluwa, mamamatay din ang iyong kaluluwa at doon yun mahuhulog sa impyerno kasama ng iyong amang demonyo na mapagmataas at mayabang na si Satanas, na Judas at sinungaling, kung kaya ka namumuhay din sa kasinungalingan at pagkukunwari. Narito na tayo sa huling panahon. Ang laban ko at laban ni Tatay Digong, honestly, ay hindi laban sa laman at dugo, kundi laban sa mga espiritung masasama na silang mga kampo ng kadiliman. Sinabi ni Jesus, mag-ingat na huwag malinlang ng mga bulaang propeta sapagkat marami ang gagamit ng aking pangalan, ngunit ang puso nila ay sa halimaw. Well, honestly, kung babasahin mo ng mabuti at uunawain mo ng maayos ang banal na kasulatan, makikita mo ang katotohanan na ang nagparusa, nagpapako at nagpapatay kay Jesus ay mga paring saserdote na galit na galit kay Jesus. At yung mga sundalo na mga Taga-Roma ang siyang sumira sa templo ng Espiritu Santo para parusahan si Jesus. Si Jesus honestly ay berbo ng Espiritu ng Espiritu Santo na nagkatawang tao lamang sa katawan ni Birheng Maria. Ay Espiritu at ang Espiritu ay Diyos. Honestly, ang Espiritu Santo na hindi natin nakikita ng mata ay ang siyang Diyos na umiiral, nagbibigay ng buhay sa ating mga tao, ang may hawak ng ating buhay. At alam ng Espiritu Santo kung sino ang kanyang mga tupa na naglalakbay sa Espiritu at katotohanan na siyang totoo, na sumasampalataya at umiibig sa Kanya, at siya yung kinikilala na perfect God at full of common sense. Dahil alam nila ang katotohanan na ang Espiritu ng Espiritu ng Diyos na nasa katawan ng tao ang nagbibigay ng buhay sa tao at hindi ang pera dito sa mundo. Honestly, si Bongbong Marcos, yan na ang pinakahuling demonyo at corrupt na leader sa ating bansa. Babaguhin na ng Espiritu Santo ang ating mundo. At yaong ating bansa na siyang lupang hinirang ng Diyos, ng Banal na Espiritu Santo, muling ipapanganak ang pangalang Maharlika. Si Tatay Digong makakalaya siya, makakabalik siya sa ating bansa, at ang ICC judges, malulupig lahat sila. 10 ng mga tao na kumidnap kay Tatay Digong at nagpadala sa The Hague, Netherlands. At yang sina Vice Ganda, Leila de Lima, yang ABS-CBN, ICC judges, ang human rights, lahat ng mga network na mga mukhang pera at pera ang kanilang sinasamba, malulupig kayong lahat. Talagang talaga sinasabi ko sa inyo, katapusan nyo na. Ang lulupigin ng Diyos ay yaong mga lumalapastangan sa Kanya. Yung kaharian ng mga demonyo, kaharian ni Satanas, ang magwawakas. Kaya yun yung the end. At yaong mga tao na naging totoo at tapat sa Espiritu Santo, ang siyang pagpapalain ng Espiritu Santo. Ang si Vice Ganda, hanggang dito lang sa lupa ang kataas at kayabangan mo. May katapusan ang kataas at kayabangan mo dahil ang may hawak ng buhay mo ay ang Espiritu Santo rin. Kaya, laking pagkasira at pagkawasak mo, Vice Ganda, dahil wawasakin ka rin at sisirain ka rin ng Espiritu Santo na siyang Diyos na may pag-aari ng buhay mo.
Bastos ka sa mata ng Espiritu Santo at may sakit ka sa utak na hindi mo tinatanggap ang katotohanan. Kaya ganyan ang iyong asal. Pinalaki ka ng iyong ina na walang takot sa Diyos, kung kaya naging tampalasan ang iyong dila, hindi lang sa iyong kapwa, kundi lalo't higit sa Espiritu Santo na siyang Diyos, na siya ring may pag-aari ng iyong buhay. Kaya Vice Ganda, yabang pa more! Bilang ng mga araw mong demonyo ka, nakabayo ka, malulupig na kayong lahat. Dahil mahahayag sa buong mundo na ang Espiritu Santo lang na nananahan sa ating katawan ang nag-iisang Espiritu at Diyos na amang espiritual na may pag-aari ng ating buhay. At yaang simbahan ng Romano Katoliko na dinala ng mga Espanyol sa ating bansa na sumasamba sa Rebulto, Santo Santo Diyosan, lulupigin yan ng Espiritu Santo. Magwawakas ang kataas at kayabangan ng mga paring mga tanga at walang common sense na nagmamataas at nagmamayabang sa Espiritu Santo. Mga ulupong kayong lahat, yung simbahan ng Romano Katoliko, dudurugin yan. At ang sino mang sumalungat at kumalaban sa Espiritu Santo ay mamamatay ang kanilang katawan at kaluluwa, at ang kanilang kaluluwa ay mahuhulog sa impyerno. Ang nagsasalita ay hindi ako, kundi tanging ang Espiritu Santo na nagbibigay ng buhay sa akin. Hindi ako nabubuhay para sa sarili ko lang. Ang Espiritu Santo ang nagbibigay ng buhay sa akin. Ang siyang naghahari sa puso ko. Kung kaya itinataas ko ang pangalan ng Espiritu Santo sa buong mundo, sa buong sangkatauhan, na ang Espiritu Santo lang ang nag-iisang Diyos na may pag-aari ng buhay ng buong sangkatauhan. At wala tayong itatago sa Espiritu Santo at hindi natin kayang talunin ang Espiritu Santo dahil ang Espiritu Santo ay ang Diyos na may pag-aari ng ating katawan at kaluluwa. Vice Ganda, yung pera mo, yung wig mo, makeup mo, damit na sinusuot mong pambabae, yung ABS-CBN na pinagyayabang mo, yung mga endorser mo na kinukuha ka para maging kilala ang kanilang produkto. Lahat yan, lulupigin yan ng Espiritu Santo. Talagang talaga sinasabi ko sa inyo, ang ABS-CBN, you will say goodbye forever. Kung pinasara yan ni Tatay Digong at saka ni dating late President Ferdinand Marcos, sa pangatlong pagsasara niyan, forever na yan. Hindi na yan makakatayo pa ang ABS-CBN dahil lulupigin niya ng Espiritu Santo.
Ang mga tao na umiibig sa pera, yung mga artista na puros pera ang nasa utak, tatandaan nyo ang buhay nyo ang may hawak ay ang Espiritu Santo at hindi ang pera. Sa oras na bawiin ng Espiritu Santo ang kaluluwa sa katawan nyo, yung pera na mga naimpok nyo, bahay, alahas, damit, kung ano-ano pa dito sa lupa, wala yung value. Hindi nyo yan madadala sa kabilang buhay at hindi yan ang magliligtas sa inyong kaluluwa, kundi tanging ang sambahin nyo ang Espiritu Santo sa inyong puso, isipan, at kaluluwa na siyang ating Diyos na may pag-aari ng ating buhay. Maraming salamat sa inyong pakikinig at hanggang sa muli. Bye! Thank you!